Ng train.
Hello, good morning, good morning mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Uh, kahit medyo may natitira pang buntot si Karina, tayo naman ay naghahanap ng paraan para magkaroon ng income.
Boy, ayan.
Income.
Ito, nangunguha tayo ng avocado at ibibenta natin. Eh, magkano bang kilo ngayon ng avocado?
thirty-five.
thirty-five daw ang kilo ng avocado ngayon. Ang lalaki oh. Yan ang ating avocado oh. At ang dami nating mga katulong dito talagang, ano, magkano ba ang lagay dito?
Sa protection lang.
Sa magkano sa protection?
Dalawang abukado.
Ah, dalawang avocado, kaya-kaya yan. Ayan mga kabrod oh. Ayan ang ating mga avocado.
Ay, ang liit pa nito, Gundi.
Hmm. Avocado. <laughs>
Ang liit nito, Gundi. Pwede na ba to?
Sige, puro mga ano na yan.
Ayos na yan.
Ma magugulang na lahat yan. Pagka yan eh, napaspas ng hangin, malaglag pa yan. Wala tayong aabutin dyan. Ayan.
Ayun, ayun pa, Gundi.
Ah, siguro, siguro mga mahigit twenty ang kilo per kilo.
Ayun, ayun.
Mga twenty to twenty-five ang kilo ng avocado ngayon dito sa amin. Ha?
Ano, boy?
Magkano?
thirty-five.
thirty-five. Oh, thirty-five daw ang kilo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Ayan oh.
Ayun mo, Gundi!
Ang dami na natin nakuha oh. Ayan.
Oo!
At least yung mga tanim natin ay napapakinabangan din.
Kala ko tae.
Eto.
Ito siguro nun.
Andito tayo sa may tabing rilis. Wala tayo ngayon sa bukid. At uh, eto nga, nagpapapitas tayo ng avocado. Sayang din naman kung uh, hindi makukuha lahat yan. Kasi nanlalaglag laang. Pero pinamimigay naman natin sa ating mga kapitbahay. Yung gusto kumuha ng mga pa isa isang piraso ay kumuha na. Ah, makatikim. Ha? Pupunasan na laang.
Miski pa punasan mo yan, iba ang kuha ng mainit.
Ay, malayo sa pag-init eh. Mga isang linggo pa ito.
Nabubulok.
Ayan. Dapat daw hindi kinuha ng may hamog. Siya. Ayan, mga ka-abroad. Mga ka-ex-abroad. Eh, baka kasi abutin pa ng ulan, ah, ng bagyo. Eh, lalo nang wala tayong mapakinabangan.
Eh, mga ka-vlogger!
Ayan, oh.
Ano, kaya nga bibo natin? Kaya ano, kaya ano?
Yung ating mga
Driver.
kasama dito sa ating uh,
Driver ng panungkit.
Kaya ano, kaya nga bibo yun?
<laughs>
Ha?
Boy, kaya nga yung pedido natin?
pangunguha ng avocado.
Kaya nga yun, pedido?
Tama ka. Kay Nancy?
Ayun, yun.
Kaya Ate Nancy?
Oh.
Daang kilo. Gusto mo?
Ayan oh, mataas din, mataas.
Dali nga.
Ay,
Nadali na.
Pero magagaling to ating mga driver na to oh.
biling ulam. Ayun po, oh.
Ayan oh.
Hindi.
Isa lang.
Naglalaglagan, sayang naman.
Malalaglag lang eh.
Bili ka na!
Maabot pala.
Oh, ay!
Ayan! Sabi ko na sa'yo, huwag may babagsak.
Wala na. Oh, bigay, bigay, bukod yung ano.
O, yung panilyo.
Panilyo to, lambog oh.
Huwag mo ihalo dyan kasi pagagalitan tayo ng ano.
Mm.
O, Troy.
Nalaglag. Pag nalaglag na, hindi natin isasama yan.
Ay, maganda pati. Ayun pa, boy. Ayun, oh. Ayun, oh.
Ayan, maka sampung kilo tayo, malaking bagay din yan.
Ayun, boy. Ayun, oh. Ayun, oh. Isang araw pa yun.
Hindi ba magabasa?
Marami rin oh, ayun pa oh.
Try, ito yan.
Kakaunti, dito na lang namin ibinta.
Ito. Ay, ka sa akin.
Ay, madami.
Ikaw naman, Troy.
May
May nag-order na ng isang kilo.
Mabili mo na ako sigarilyo.
Oh, di ba nag-order
may bibili rin natin ito ng ulam.
si Hazel? Ay, si Hazel ba yung nagpasabi noon?
Ayan oh.
Oo.
Ayun oh, malaki oh.
Ah.
Balik pa ba ito?
Ayan.
Mamaya. Hindi ko na ano ko si Hazel. Kala ko si Marta.
Laki oh. Uy, sayang oh.
Oo, pa. Bukas yan.
Yun.
Katabi, katabi pa. Pulot ko lang ito doon.
Dalawa pa yun oh.
Chinik ko, naggayan agad oh. Binabot.
Ay!
Ay!
Panilyo yan, panilyo.
Oh, wag na. Palilyo, palilyo.
Wow, may talagang sinasadya yata para puro panilyo.
Ay, nakabiboy.
<laughs>
Puro palilyo ito.
Nawala yung isa. Tago tuloy yung isa. Laglag na.
Ayan oh.
Yung aming avocado walang buhay.
Panilyo.
Ay, kabiboy, puro palilyo ang iyong ginagawa sa buhay.
<laughs> Oh.
So, ayan mga kabrod natin pinagkakabalahan sa araw na ito.
At medyo makulimlim panahon.
At makulimlim ang panahon dahil sa Typhoon Carina. Pero wala naman yata na, lumabas na yata no? Lumabas na ba?
Labas na, andun na sa ano.
Nasa West Philippine Sea na, West Philippine Sea.
Hindi ka tulad ng nabibili mo dyan na manipis. Ito makapal. Hindi siya ugatin ano.
Mm, ayan na oh.
Masarap to. Ganito yan.
Masarap po ang aming avocado. Uh, talagang marami na nakapagsabi.
Pakita mo pagbuo, ano, buka.
Ayan oh, ayan oh.
Yan.
Ayan oh.
Gusto mo papa mo?
Yan ang hinog na avocado namin. Talagang swabing swabe. Lagyan nyo na ng asukal. Ay talagang
Ako kasi nilalagay ko sa tinapay.
oo.
Mataas
Napakasarap niyan. Napakasustansya niyan.
Saan lang naman?
Lalo pag si pag si Troy ang nanungkit, masustansya yan.
Wow. Oh, may kasama itong ano, asukal na.
Tinanggal mo diaper mo?
Sala, sala.
Wa!
So,
Ah, tinanggal ko.
ano mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, uh, balitaan ko na lang kayo kung magkano yung nakuha namin dito lahat-lahat.
Mm.
Kasi baka abutin tayo dito ng maghapon, hindi pa ito maubos. Mabagal, eh, mabagal. Hindi marami, mabagal.
Mataas na.
<laughs> Ah, mataas daw, sorry naman. Mataas yung kinukuha kaya mahirap kunin.
Kung totoo nga yun, talaga.
So, maraming salamat sa panonood mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad, mula dito sa aming Camarines Sur.
Bahala na kayo sa hinog.
Bye-bye!
Tapos na agad.